Resort. Oh. Diba? Ang ganda niya. Hmm. Ayan. Ayun, piso wifi, oh. Diba, ang ganda ng pool. May slide din siya if you want. Dahil birthday ng apo ko, ayan, dito kami sa LAGO LAND Resort. Ayan. Achilles dyan. First birthday. Diba, ang ganda. Di na pambata sa taas ada. Diba? Ang ganda niya. Ang ganda ng paligid niya. Ganda. Bago lang siya na resort. LAGO LAND Resort, o diba? May slide, oh. Tubig. Oh.
<laughs> Siguro naribis sa na.
Magayon ang baga. Pakaabot lang din oh.
<laughs> Ano to, doon sa may Agusala.
Maganda siya pag mga party-party or kung ano pang mga okasyon, pwede siya dito. Kasi maganda, oh. Diba? Ganda niya. Maaga pa, wala pa yung mga ano namin, dalang pagkain. Hala. Diba? Wala pa. Punta kayo dito. Try nyo dito. Ang ganda. Hindi ko na alam kung magkano ang rent dito ng anak ko. Ang mag-asawa kung magkano. Pero maganda talaga siya, oh, diba? Hindi pa tapos kami mag-design. Yan. Nauna lang kami kasi magbabantay. O, diba? Ang galing. Hmm. Yan. Hmm. Ganda.
Wala pang mga laman, oh. Ganda.